So, ayan na mga Coolbicks. So, may kaway na. Kaway o trivally.
Kaway.
Oh. Diba? Yan na ang pinaghirapan naman ngayong gabi. Yan na naman ang pinaghirapan ngayong gabi mga Coolbicks. Kaway, trivally na super laki ng trivally. Oh, grabe. Magano siguro to, mag 2 kilo. 2 kilo siguro tong ano, trivally.
Experience di ko makakuha ng malaki eh. Di nga kalikutan masyado eh.
Ano, lampas pa sa timba. Oh, kung gaano kataas yan na timba na yan oh.
Mahaba talaga ang bingwit mo.
For today's video mga Coolbicks. Yeah! Pauwi na naman ang mga angler. Oh, hindi na naman na zero. Yan oh. May labas pa yung buntot sa timba oh. Di ba? Alright, yun lang mga Coolbicks. Thank you, thank you so much sa blessing na pinagkalob nyo sa amin ngayong araw. Maraming maraming thank you.
Yung kuha nga yata no. Pero yung nakawala sa'yo.
At maraming maraming salamat sa inyong lahat mga Coolbicks sa walang sawang pagsuporta sa ating mga video. Please like and share. Bye bye.